Kinakanta ka? Paninindigan mo talaga yung bahay kubo, Nay?
Bahay kubo po talaga. O, yun.
O, yan, nakanta niyo na po.
Sari-sari. Ah, ganyan, ganyan, ganyan.
Pwede ka magpagawa.
Saan papagawa?
Kung meron kang ano, kung meron kang t-shirt, bigay mo na lang sa akin, tapos bago na lang kita Oo, yan na lang.
Oh, meron ako. Yan na lang babayaran.
Oo.
Meron ako mga free na ano eh. Ngayon lang, ngayon na. Free.
Oo, bigay mo na lang sa akin.
Oo. Meron sa'yo.
Oh,
Thank you po. Nakakatuwa naman. Ay, 81 years old po kayo.
Wow, you are a great singer.
Ay, 100! Galing ah!
Sir Don, may ano ba to? 100 yung score ni nanay. <laughs> Oh, yan. Thank you po ah. Sino pa po gusto? Sino po gusto kumanta?
Ilan yung score?
Mami, kayo po.
Oh, depende sa score.
Bahay kubo daw, madam.
Depende sa score.
Alright. Ito po, malamang makakasama po ito mamaya. Kasi wala pa yung kasama namin na nag-video. So, yun po, hangad po namin na mabigyan po namin kayo ng konting kasiyahan, mabigyan po namin kayo ng grupo namin ng mga simple na parang token, token kasi tawag namin doon. Tapos kung ano po yung pwede namin mai-donate sa inyo. Maraming salamat.
Mga matatanda sa araw na ito ay mabiyayaan sa pamamagitan ng kabutihang loob ng aming mga bisita. Kaya nga po, hinihiling namin sa makapangyarihang pangalan ni Kristo Jesus na iunat mo ang iyong makapangyarihang mga kamay at basbasan mo ang bawat butil ng bigas, ang ulam, ang tubig na aming pagsasaluhan na magiging bahagi ng aming katawan na aming gagamitin upang sa lahat ng aming suliranin, sa lahat ng mga pagsubok, maniwala kami na may Diyos na matatakbuhan. Panginoon, ikaw na po ang bahalang magbalik sa kanila ng kanilang kagandahang loob, siksik, liglig at umaapaw. Ang lahat ng ito ay sa makapangyarihang pangalan ni Kristo Jesus. Muli at walang humpay, ibinabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon.
Kaway po kayo, Nay. Kaway, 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 kaway po. Hey. Hello po, Nay. Kaway po tayo. Kaway, kaway, kaway. Kaway kayo, kaway, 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 kaway.
Go.
Ay.
Sound check.
Hello po, Nay. Kaway naman po kayo, kaway. Kaway, kaway. Hello po. Kikita nila eh. Hi, Nay.
Oo, talaga. Eh, minsan, hindi. Pero minsan di, nananakit. Delikado naman doon sa iba.
Galing ni Nanay. Ano yung mic?
Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipaalala ko sa'yo ang aking pangako, ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit magupit ang buhok, kahit magupit ang buhok.
Yay!
And then, darling, tell me when, yeah. Ay, mga nanay, sayaw po tayo. Samahan niyo po sila si nanay dito.
Every the song came shining through. The way the sun and the skies were blue. And oh, what a revelation to see. Someone was saying I love you to me. A one in a million. Parang si Vilma Santos, Miss X. Yes, all a lifetime. The light show compassion and send to me a stroke of love for you. You know, I want in a million you. Diyos ko po. I was a lonely man with empty arms to think that I found a piece of happiness to call my own. And life is worth the living.
Sige ang ibig ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, kahit di naman tayo ang dalawa, ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako?
Dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sweet on. Like a flower bending in the breeze. Dance with me, sway with me. With the way that you have away with me. Stay with me, sway with me. All the dancers waiting on the floor. Dear, but my I could see only you, and I can take When you say I go in, I can hear the sound of violin long before it begins. Make me feel it's only you know how. Sweet more, sweet me now.
Kaya ba? Kaya? Kaya?
Other dancers may be on the floor, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When you say I go in, I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel it's only you know how.
Ayun, baka gusto nung isa.
Sweet is smooth, sweet now. When the river is out of play, dance with me, oh, make me sway. Like a lazy ocean at the shore, hold me close, sweet on. Like a flower bending in a breeze, dance with me, sway with me. When you feeling you have a way with me, stay with me, stay with me. When the river winds start to play, hold me close, make me sway. Like a lazy ocean has the shore, hold me close, sweet more. Like a flower bending in the breeze, dance with me, sway with me. When the feeling you have a way with me, stay with me, sway with me. Thank you. Yeah. Palakpakan po natin. Dahil sa'yo,
Ah, mag-uhubad na eh.
nais kong mabuhay
Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Tanggalin mo na yung sombrero.
dahil sa'yo
Ayaw niya. Pinapatanggal ko nga yung shades niya, magbibideo
Para makita mo ka.
hanggang mamatay. Dapat mong tantuin, wala nang ibang hiling.
Parang dancer.
Puso ko'y tanungin
Isa pa. Ano?
sa buhay ko'y lamang Ang hirap at pasakit ng pusong umibig.